World class ang marami sa ating mga filmmakers, kaya nakakalungkot na matagal na namlay at naghingalo ang ating industriya ng paggawa ng pelikula. Pero mukhang may bagong pag-asang hatid ang bagong henerasyon ng Filipino filmmakers. Si Danzen Santos on assignment.
Ibabalik ko ang iyong paningin.
Sa mga kamay ng award-winning film editor na si Jess Navarro, dumaan ang ilan sa mga pelikulang tinangkilik ng mga Pinoy noong 1980s. Ang mga batikang direktor gaya nina Mike De Leon, Ishmael Bernal at Peque Gallaga, nakasama niya sa paggawa ng mga pelikulang nagpakilala sa Pilipinas sa buong mundo. Pero ngayon, siya pa raw madalas nakikipagtawaran, makakuha lang ng proyekto.
Hindi mo alam kung kailan ka tatawagin. Minsan tatawag sa'yo, magkano ang rate? Ang minimum namin, 110. Tatanggapin ko na, bibigyan niyo ako 100. Sige Mang Jess, tatawagan kita, hindi na tatawag ulit. Nakakaawa yung industry. Nagtitipid yung producers dahil wala, alam nila hindi sila kikita rin.
Sa nakalipas na 10 taon, kapansin-pansin ang pagbaba ng bilang ng mga pelikulang Pilipino. Kung tutuusin, kalahati na ng taon ang lumipas, pero 36 na pelikula pa lang ang napoproduce sa bansa. Ang nagawang mainstream na pelikula sa dekadang ito, lubhang malayo sa bilang ng mga pelikulang nagawa sa nakalipas na mga dekada. Ang bumababang produksyon, sinisisi sa mataas na gastusin sa paggawa ng isang pelikula.
The local movie industry is not doing well. Mahirap mag-market ng local films kung wala kang malaking machinery to back you up.
Kung yung mga magpo-produce, they should be forewarned that when you start with a budget, you will not end up with that budget. Probably it'll be 50% higher or double the budget.
At bukod daw sa mga babayaran talent fees at mga kagamitan, kailangan din isaalang-alang ng producer ang 10% amusement tax at 12% value-added tax o VAT. Bagay na inaalmahan ng ilang mga organisasyong naglalayong ibalik ang dating sigla ng Pinoy film industry.
Government doesn't seem to know what film is all about. Why is there an amusement tax for film? Bakit ang TV wala?
Kumpara sa ibang bansa sa Timog Silangang Asya, pumapangalawa ang Pilipinas sa may pinakamalaking ipinapataw na tax sa mga gross receipts ng pelikula. Kaya kahit tila malaki ang kita ng isang pelikula, balik puhunan o minsay lugi pa nga raw ang producer kung iaawas na ang mga buwis at gastusin sa paggawa ng pelikula. Ilan sa malalaking production companies na gumawa ng mga pelikulang tinatangkilik pa rin ng kasalukuyang henerasyon, nagsara na. Ang film outfit na Seiko Films na nanguna sa takilya noong dekada 80 hanggang 90, sumuko na rin sa karera. Itong kinatatayuan natin mismo dito, dito sila nag-e-edit noon. Dito ginagawa yung plugs. Nakalagay na lang dito yung mga pelikula, tapos naging medyo tambakan na.
Kasabay ng pagbaba ng bilang ng mga producers ay ang pagbaba rin ng bilang ng distributors ng pelikulang Pilipino. Sa nakalipas na dekada, ang bawat 9 na banyagang pelikula may katapat lang na 5 pelikulang Pilipino sa takilya. Kung titingnan ang top grossing film sa bansa, wala man lang Filipino film ang pasok sa top 5. Ang pinagsama-samang kita ng 8 pelikula sa 2010 Metro Manila Film Fest, halos katumbas lang ng kinita sa bansa ng 2 foreign films. Walang batas na nagtatalaga ng pagpasok ng mga banyagang pelikula sa bansa. Kaya ang mga sinehan natin, halos mga ito ang laman.
Yung local, siyempre when it comes to production, marami talagang problema kasi labor yon. Unlike kung magpaparating ka ng pelikula, finished product lang yan. So, ang kailangan na lang dyan, marketing.
Ang mga panukalang batas na naglalayong mapagaan ang samot-saring tax na nakapataw sa mga film producer at mga sinihang nagpapalabas sa kanila, nakabinbin pa rin sa Kongreso. Ang industriya ng pelikula sa bansa mukhang nakasalalay daw sa ngayon sa paggawa ng independent o indie films.
Sinasabi natin naghihingalo nga yung industriya dahil kakaunti ang produksyon, no? Mahina siya bilang industriya. Pero yung pagpasok ng mga independent filmmakers, ang nabuhay doon yung Philippine cinema.
Noong nakaraang taon, 7 sa bawat 10 pelikulang Pinoy, indie. Patunay daw ng pagsusumikap ng bagong henerasyon ng mga filmmaker na maisalba ang industriya ng pelikulang Pilipino. Danzen Santos, GMA News.